Ay, nakakalungkot na pangyayari. Nangangamoy na mga gar. Sorry gar. So what's up mga gar, bago tayo doon dumako, ah, mag-ship muna tayo from ah, La Union at Marinduque. Alright. Nabubble wrap na nga natin dito mga gar, at syempre hindi mawawala yung sticker natin mga gar. Sish. So umpisan natin from the top mga gar para mas klarado, para mas maunawaan nyo kung ano ba talaga nangyari. After seven days nga mga gar, nagchat sa atin si Gar. Eto. Bakit daw ready for pick up at Tabaco? Bumalik siya mga gar. Oo, bumalik siya dito sa lugar mismo namin. Yan yung aalamin natin kung bakit. Tara. At tamang-tama, meron tayong ipapaship sa L B C at tatanong na rin natin yung concern ni Gar. So ayun na nga mga gar, bumalik siya dahil hindi daw siya naka-styro. Yun yung pagkakamali natin mga gar, hindi tayo aware na styro pala dapat papuntang Palawan. Yon, lesson learned na lang mga gar. At itama na lang next time at wag na sanang magkamali.
Nice!
At klaruin ko na rin to mga gar, balang inabilang sa atin ni Gar ay mga gapi. At yung pagong mga gar ay pinasuyo sa atin ni Gar. At wala akong ka-idea sa pag-aalaga ng pagong. At ito talaga yung pinoproblema namin kung paano siya babalutin. Almost seven days sila dito sa box mga gar at pagong lang talaga ang nasawi. The rest buhay naman. So hindi naman sa atin galit si Gar, naunawaan niya naman yung uh, sitwasyon namin. Kasi in the first place, sabi ko sa kanya, wala akong ka-idea sa pagong. At thankful pa rin kay Gar kahit ganito nangyari ay meron pa rin tiwala sa atin si Gar. At resume yung uh, reship natin kay Gar after natin makondisyon ang mga guppies. Sobrang nakakalungkot na pangyayari at nakakahinayang mga Gar. Sa simpleng pagkakamali natin ay merong inagawan ng buhay. At sobrang nangangamoy na talaga mga Gar. So yun, meron tayong napulot na aral for today's video mga gar. Sabi ko nga kay Gar, kung kukuha ulit siya ng pagong yung may alam na, para di masayang yung pera at di masayang yung buhay ng iba. So yun lang for today's video mga gar. Bye. Sish.